I'm Teacher Ruth, a public school teacher. I'm fifty-one years old. Meron akong tatlong anak. I have one biological daughter and two stepsons. I have a partner na siya yung tatay ng dalawang stepson ko. Last February, after my father's death, napansin ng mga co-teachers ko na parang nagmamanas yung paa ko. Tapos, pumuputi daw ako. Akala ko naman, yung ginagamit ko lang na product. Nakausap ko yung doctor. Sabi niya sa akin, "Ma'am, pa-check mo Crea and other laboratories." After how many days, pagbalik ko, nag-positive ako sa creatinine. So from eighty, naging five hundred siya. So para akong lumulubog. Kasi syempre, alam ko kagad dialysis eh. Nawawalan ako ng pag-asa ba? Kasi napansin ko rin na yung lakad ko parang mas mabilis pa yung pagong eh. To the point na hindi na ako nakakapasok. Tapos napansin ko rin na hindi na ako nakakakain ng maayos. Tanong ko isa lang, am I dying? Pumapasok sa isip ko yung anak ko. Yung pamilya maiiwan ko dahil ako lahat. Ako yung lakas. Hindi ko nga alam na may ganito ang Red Cross eh. Ang alam ko lang, kuhaan ng dugo. Kaya nagulat ako nung sinabi sa akin ng kagawad namin na sa Philippine National Red Cross sila nagdadialysis.
We would like to invite yung mga patients po na nagdadialysis. Pwede niyo kaming i-check po dito sa Port Area Manila uh, para makita niyo po yung facility namin kung gaano po ito kalinis. Kahit din po yung mga pasyente namin, kung makikita po ninyo kung gaano sila kagaganda, wala ho silang manas. Makikita niyo po kung gaano po ito kaayos, kalinis. At yung quality naman po ay hindi naman ho talaga mako-compromise naman po.
Dito, okay kami, di ba? Wala kaming binabayaran. Nakikita ko yung development ko. Lalo pag hinahawakan ako ng mga doktor, ah, wala ka nang manas. Siyempre ako, masayang masaya, di ba? Tsaka ang isa pang nakita ko, maganda yung treatment ng doctors dito. And then pagpasok ko dito, sabi ko, maayos siya. Yung facilities, alam mo yung training ng mga Red Cross staff, Red Cross nurse, nakikita ko yung malasakit nila. Masaya ako sa profession na kinuha ko eh. Ever since, gusto kong maging teacher. At mahilig ako sa bata. In the end, pag masaya ka sa work mo, kahit anong pagsubok yan, kaya mo lagpasan. Basta laban lang. Walang bibitaw.